At ngayon mga kabrigada, sa detalye ng ating mga balita. Formal nang inihain ng mga miyembro ng Quad Committee sa Kamara ang panukalang batas na lalong bawiin ang mga lupain na bansa o sa bansa na iligal na nabili ng foreign nationals. Batay pa sa House Bill number one one zero four three o ang Civil Forfeiture Act, palalakasin daw ang constitutional ban sa foreign land ownership na malinaw na nakasaad sa nineteen thirty-five Constitution. Target nito ang mga individual na nakakaiwas sa constitutional restrictions sa pamamagitan ng mga pineking dokumento upang makamkam ang real estate properties. Binigyan din pa ang mga mayakda sa pangunguna ni Quad Comm Overall Chairman Robert Ace Barbers na anumang lupain na ililipat sa hindi kwalipikadong foreign nationals ay ituturing na null and void. Nakapaloob din ng mga probisyon na titiyak ng uh, forfeited properties ay mapapakinabangan ng mga mamamayan, kabilang na ang agricultural lands para sa mga magsasaka, habang kapag uh, non-agricultural ay para sa public uh, services gaya na lamang ng eskwelahan at ospital. Partikular na pinaigting din ng panukala ang probisyon sa ilalim ng Article twelve, Section seven at eight ng nineteen eighty-seven Constitution na nagtatakda ng sixty percent ownership sa mga Pilipino para sa private land. Layon din daw nito na mapigilan mga kabrigada ang panlilinlang ng foreign nationals na sa mga nakalipas na mga taon, lalo na sa panahon ng Administrasyong Duterte, ay nakapagpapatayo ng POGO na iniugnay sa criminal activities tulad na lamang ng human trafficking at illegal drugs. Bukod pa dito, pagbubutihin daw ng panukala ang monitoring at enforcement sa tulong ng local government units at ng Land Registration Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.